Tapos lang namin kumain dito sa Carcar. So ngayon, bibili naman kami ng um, dry fish or kung ano pang madadala na pasalubong. So, let's go. Hello! Ay, Diyos ko, masagasaan pa ako. <laughs> Andito ka ngayon, ngayon sa bilihan ng mga tuyo. Anong tawag ni ma'am? Anong tawag dito?
Tabuan.
Tabuan ng mga ano tuyo dito.
Ah,
Ayan. Yun sa mga dried fish. Ay. Hmm. Ang dami, oo. See? Ito, ah. Oh. Ang suotin. Ayan, ang dami. Ang dami dito. Pasok kami dito sa loob kasi dito yung bilihan ng mga chorizo. Mura nga dito, ma'am, yung ano nga, o yung backpack, five twenty nga lang. Oo. Pero okay, mamaya bili ako para doon sa papasok tayo dito sa loob. Okay, pasok. Wala kang bagong sukan. Di man dili? Ay, doon. Yun, oh. Oo. Dito. Dito tayo, titingin tayo sa ano, paggawaan ng longganisa. Ang dami. Kita niyo yan, guys. Ayan, oh. Ang dami dito gumagawa ng longganisa. Ayan, oh. Diba? Ay, maliit. Ayun na rin. Ayan, ang dami.
Kada lamisa na laylay tagiya.
Ang dami. Ayan, daming tuyo. Oh. Puto Maya. Ang tawag dyan, kuya?
Puto Maya sa Cebu, Tapol.
Puto Maya sa Cebu.
Purple.
Yan. At saka may tsokolate. Tsokolate, di ba?
With chocolate.
Puto Maya sa Cebu with tsokolate. Mainit pa.
Kita ba kami Let's eat. Ganyan daw yan. Ang dami.
Hindi lang, ma'am.
Ano sa iba? Mango.